Olas mga kasangga, kumusta kayo at kumusta rin ako? Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? It's me, Jetro Caliber. Mga kasangga, meron po tayong uh, kababayan, isang O F W na nag-viral uh, sa social media dahil sa pinauwi siya ng kanyang amo, di umano ay sa angkin niyang kagandahan. Siya po ay in-interview ng uh, butihin nating vlogger at makisig. Ay, ito daw po ay talagang matulungin. Natatawagin natin si Kabongget. Nung ina-interview tong babae na to na yan napapanood nyo sa ating screen, eh sinabi ni Kabongget na siya nga daw po ay pinauwi ng kanyang amo dahil sa angking kagandahan, dahil nagsiselos daw po yung kanyang uh, among babae. Ngayon, nasabi ni Kabongget na kung ikaw ay may kagandahan o angking kagandahan tulad nitong si ate, eh mag-isip-isip ka bago ka pumasok na kadama o kasambahay dito sa Saudi Arabia. Dahil baka manganib yung buhay mo o malagay sa alanganin ang kaligtasan mo. May mali o hindi tama sa, sa, sa sinasabi ni Kabongget na parang ang may karapatan lang maging uh, kasambahay dito sa bansang Arabia ay mga pangit. Diba mali? Dahil marami tayong mga kasambahay na talagang napakagaganda rin po dito sa bansang Arabia na mayroon naman silang dignidad. Nagtatagal sa amo, minsan nga hindi na umuwi. Pero hindi sila pinauwi dahil sa kanilang kagandahan. Mangyari, mga kasangga, ang pagpunta natin dito sa Saudi Arabia o sa bansang Arabia ay magtrabaho ng maayos at naayon sa sinasabi sa ating P D O S bago tayo pumunta sa ating destinasyon o dito sa bansang Arabia. Ipinaliliwanag sa atin sa P D O S ang hindi dapat gawin at bawal gawin. Sa mga tuwid, Ang mga pinagbabawal ay hindi natin dapat ginagawa. Ang mga galawan na tulad ng galawan natin sa Pilipinas ay hindi dapat natin ginagawa sa ga-, dito sa bansang Saudi Arabia. Dahil lahat ng galaw ay may limitasyon. Kung ikaw ay isang kasambahay na ang galawan mo ay galawan sa Pilipinas, naturalmente, malalagay ka sa alanganin. Marami nagkokomento dito sa nag-viral na kasambahay na napapanood nyo sa aking screen na si ate. My goodness, baby, ang ganda mo talaga. Maraming namangha sa kanya. Na isa sa mga nagkomento, eh, patapos niya maligo, patapos maligo, paglabas niya, nakatapis lang siya ng towel. Sa pangyayaring ito, kung ikaw ay isang kasambahay at nandito ka sa uh, bansang Arabia, ay talagang ma- buhay mo ay magiging alanganin. Ang galawan mo ay galawan na isa sa ugali mo sa Pilipinas. Man, na marapat na lahat ng ipitagubilin ng ating P D O S ay susundin mo, lalo na sa pagsusuot ng maayos na damit. Kung may uniform, suotin ang uniform na naaayon at naaangkop sa ating trabaho, mga kasangga. Noong ina-interview siya ni Kabunggit, butihin nating vlogger na makisig, matulungin, nung sinabihan siya na si ate may angking kagandahan, eh na-enjoy pa ni ate yung word na may angking kagandahan. My goodness, baby. Sa bagay, may tsura naman. Pero, mas marami pa rin magaganda. Hindi ko sinasabing pangit ka, pero mas marami magagandang kasambahay dito sa bansang Arabia na may dignidad. Hindi ko rin sinasabi na wala kang dignidad kung bakit nangyari sa iyo ito. Dahil wala rin akong alam kung bakit ka pinauwi ng amo mo, dahil sinabi lang ng butihin nating vlogger, ay ikaw ay may angking kagandahan at nakakamangha, pinauwi ka ng iyong amo dahil sa iyong kagandahan. My goodness, baby.
Sa ating mga kababayan, isa lang po ang paalala. Tayo po ay napunta rito sa Saudi o sa bansang Arabia para magtrabaho. Kung tayo man ay nalilihis sa ating uh, pangako o pangarap sa ating buhay, kung bakit tayo naririto, eh, knock on wood sa inyong lahat. Dahil kung nakakalimot kayo, balikan ninyo kung anong dahilan kung bakit tayo naririto. Nang di tayo nadidisgrasya o na lalagay sa ating kapahamakan. Dahil kapag ka napapahamak tayo, agad-agad nagsusumbong tayo kay Mister Tupo. Nagiging sandalan ninyo, nagiging sandalan ng marami si Mister Tupo. Hanggang sa muli, mga kasangga. Sa susunod na video, kita-kita tayo dahil ikaw at ako ang magkasangga. Lagi pong tatandaan, nobody perfect, but we need to perfect. Bye-bye!